Narito na ang mga tampok na balita dito sa Philippine News Agency. Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbaba ng inflation rate sa three point three percent ngayong buwan ng Agosto mula four point four percent noong Hulyo. Ayon sa Pangulo, patunay ito ng mga ginagawang hakbang ng pamahalaan na mapababa ang presyo ng pagkain sa bansa. Sa kanyang post sa official Facebook page, sinabi ni Marcos na ang pagbaba ng inflation rate ay tagumpay para sa bawat Pilipino. Binigyang diin niya ang hakbang ng gobyerno na bawasan ang taripa sa bigas na nagresulta sa pagbaba ng inflation sa bigas mula twenty point nine percent patungong fourteen point seven percent. Bumaba rin ang inflation ng karne mula four point eight percent sa four percent. Dagdag pa ng Pangulo, palalawakin pa ang programa ng Kadiwa ng Pangulo sa Visayas at Mindanao upang masiguro ang sapat na supply ng baboy. Kasama rito ang pagpapalawak ng paggamit ng bakuna laban sa African Swine Fever upang higit pang pababain ang presyo ng mga bilihin. Binanggit din ni Marcos na patuloy na sinisikap ng gobyerno na tiyakin ang matatag na presyo ng langis. Nangako rin ang Pangulo na ipagpapatuloy ang pagtatrabaho upang maiangat ang buhay ng bawat Pilipino. Samantala, posibleng makulong ng mahigit limang daang taon si dating Bamban Mayor Alice Guo at ang kanyang mga kasamahan sakaling mapatunayang nagkasala sa kasong money laundering ayon sa Anti-Money Laundering Council o A M L C. Ayon kay Attorney Adrian Arpon ng A M L C, may katumbas na pito hanggang labing-apat na taong pagkakakulong sa bawat paglabag sa Anti-Money Laundering Act. Nasa walumpu't pitong kaso ang isinampa laban kay Guo at sa kapatid niya na si Sheila Guo. Kabilang din sa kinasuhan sina Cassandra Li Ong at dalawamput walong iba pa kaugnay ng kanilang di umano'y partisipasyon sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, na ipaalam na kina Sheila Guo na posibleng higit pa sa habang buhay ang sintensya laban sa kanila. Dagdag pa ni Hontiveros, patuloy na iniimbestigahan ng komite kung sino-sino ang mga tumulong sa magkapatid na Guo at kay Ong sa kanilang mga transaksyon sa POGO. Inaasahang babalik sa bansa ngayong gabi si Alice Guo matapos maaresto sa Indonesia ayon kay Senator Raffy Tulfo. Samantala, sinabi ni Attorney Stephen David, abogado ng kapatid ni Alice na si Wesley Guo, na handa itong sumuko sa pamahalaan. Nais anya ng kanyang kliyente na humarap sa mga kaso ngunit natatakot ito at nawawalan ng lakas ng loob.
Natapos na ang profiling ng nasa tatlumpung libong empleyadong Pilipino na apektado ng pagban sa mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Sa budget hearing ng Department of Labor and Employment, sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na humigit kumulang apatnapung libong trabahador ang naapektuhan ng pagsasara ng mga POGO. Anya'y hinihingi ng DOLE sa kumpanya ang listahan at impormasyon ng mga apektadong trabahador. Ayon kay Laguesma, isinasagawa ang profiling para matulungan sila na makahanap ng trabaho o mabigyan sila ng karampatang tulong. Maaari rin silang isailalim sa upskilling, retraining at training sa TESDA. Samantala, magsasagawa ng job fair ang DOLE para sa mga nagtatrabaho para sa mga internet gaming licensee. Sa kanyang ikatlong State of the Nation Address, iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipasara ang lahat ng POGO sa bansa dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa mga krimen. Isusulong ng mga mambabatas sa Kamara ang pagpapaganda sa mga programa kaugnay ng socialized housing ng gobyerno. Pasado na sa ikalawang pagbasa ang House Bill one zero seven seven two na aamyenda sa ilang bahagi ng Republic Act seven two seven nine o Urban Development and Housing Act. Sa naturang panukala, isasama ang direct purchase at unsolicited proposal sa ilalim ng Public-Private Partnership Law bilang paraan para makakuha ng lupang gagamitin sa pagpapatayo ng murang pabahay. Bibigyan din ng insentibo ang mga developer na nagtatayo ng socialized housing. Bukod dito ay gagawing mas simple ang mga requirement ng mga lokal na pamahalaan para sa pabahay. Ayon kay Quezon City Representative Maria Victoria Co-Pilar, layunin ng House Bill one zero seven seven two na gawing mas madali ang pamamahagi ng mura at disenteng pabahay para sa mga nangangailangan. Nanawagan si House Committee on Appropriations Chairperson Zaldy Co sa PhilHealth na agad na ipalabas ang reimbursement para sa mga pampublikong ospital na naniningil ng claims mula sa kanilang mga miyembro. Sa budget hearing ng Department of Health sa Kamara, nadiskubreng umabot na sa fourteen point eight billion pesos ang claims na di pa nababayaran ng PhilHealth. Ayon kay Co, mahirap para sa mga ospital na hindi mabayaran ang kanilang mga serbisyo. Giit niya, dapat na otomatiko itong mag-reimburse ng claims para sa mga miyembrong na ospital dahil kasama ito sa kontribusyong binabayaran nila. Nakakasagabal anya sa pagbibigay ng serbisyong medikal ng gobyerno ang problema sa pondo at bayarin.
Nangako naman si PhilHealth President Emmanuel Ledesma na bibilisan ang pagproseso ng claims, lalo na yung may uh, kulang na requirement o di kaya'y denied ng ahensya. Samantala, inusisa ni Ko ang pagkakasama sa professional fee ng mga doktor sa ilalim ng Indigent and Financially Incapacitated Patients Program ng D O H. Sinabi niyang dapat aprubahan agad ang pagbabayad ng professional fee ng mga doktor na tumitingin sa mahihirap, lalo na't mababa ang sweldo nila. Nilinaw naman ni Health Secretary Teodoro Herbosa na naglabas na ng kautusan ang ahensya para maaksyonan ito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Wilnard Basilonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.